Sa pagbabalik ng bagong kabanata ng One Piece, may mga bagong kaganapan sa Elbaf na lalong nagpasabik para sa ating mga mga One Piece fans. Ipinakita sa kabanatang ito ang lalo pang koneksyon ng Elbaf sa Norse mythology, na matatagpuan sa mga bagay na kinakatakutan ng mga batang Elbaf Giants. Kasama sa ating pag-uusapan ang tila isa na namang pagtatraidor na talaga namang talamak sa storya ng One Piece. Ang kabanata ring ito ay tila isang pangitain sa nagbabadyang pagbabalik ng isa sa mga malakas na karakter ng One Piece. Lahat ng mga iyan ay ating pag-uusapan sa aking unpopular opinion para sa chapter 1142 ng One Piece. What is up mga gamaw, nagbabalik na naman ang inyong master ng analysis paralysis para sa isa na naman unpopular opinion sa bagong kabanata ng One Piece. Ngunit bago tayo magsimula, ay huwag kakalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at Facebook page, para may mapala naman ako sa aking kaka-analysis paralysis. Ang buong Elbaf ay nailagay sa isang state of emergency nang magsilabasan ang mga nakakatakot na mga halimaw sa Realm of the Sun, na inaakala lamang nilang nanggaling sa Realm of the Dead. Unang naghasik ng lagim ang Jormungandr, na ayon sa isang Elbaf Giant Kid ay kumakain ng mahihinang nilalang, subalit ang ginamit na kanji dito ay ang Shumatsu, na ang ibig sabihin ay weekends. Sa Walrus School naman ay nagkaroon ng pagpupulong ang mga head ng Walrus School na pinamumunuan ni Mr. Kiba, nakahawig ng isang walrus kung ating isiping maigi, si Mr. Bride na mathematics teacher nakahawig naman ni Isaac Newton, at syempre ang arts at language teacher na si Miss Ange. Nilabanan ni Mr. Walrus ang Jormungandr gamit ang isang sandata na tila isang martilyong gawa sa ngipin. Laugh trip naman tong sandata na ito, ano kaya ang tawag dito, Walrus Molar kaya? Isa rin palang dating miyembro ng Giant Warrior Pirate itong si Walrus kung kaya't sanay itong makipaglaban. Tumulong din sa labanan si Saul na makikitang gumamit ng haki sa kanyang kaliwang braso at umatake gamit ang tinatawag niyang exorcisation attack. Ito ang pinakamagandang atake para sa mga halimaw na lumabas sa Elbaf, pang-exorcise laban sa mga masasamang espiritu, mala Exorcism of Emily Rose ang peg. Isa pang kapuna-puna ay ang pagkakaroon ni Saul ng prosthetics na binti. Malamang naputol ang binti ni Saul noong gamitan siya ni Aokiji ng Ice Time Capsule sa naganap na Buster Call sa Ohara. Nakahandusay naman sa isang tabi ang PE teacher na si Mr. Wolf, na tila dumanas ng pahirap mula sa Jormungandr. Ano kayang koneksyon ni Mr. Wolf sa isang miyembro ng Blackbird Pirates na si San Juan Wolf? Liban sa pareha silang higante, baka malayong magkamag-anak pa ang dalawang ito. Ayon kay Mr. Wolf, si Ilva at ang iba pang mga bata ay naglakad palayo ng Elbaf. Hindi lang basta naglalakad palayo kundi naglalakad palayo habang mahimbing ang tulog. Mapapansin din ang araw na ito na tila ginagabayan sila ni Gunko palayo ng Elbaf. Dahil sa mga kaganapang ito nagpasya na si Mr. Kiba na patunugin ang tambuli na kagaya ng Gjallarhorn. Ayon sa Norse mythology, ang tunog na magmumula sa Gjallarhorn ni Heimdall ay indikasyon ng pagsisimula ng Ragnarok. Kung ganito ang magiging sistema, siguradong ito na ang simula ng matinding labanan ng Elbaf Arc. Makikita rin sa kagubatan ng Elbaf ang ilan pang mga halimaw kagaya ng Draugr, Níðhöggr, at Fenrir. Makikita rin kasama ng mga halimaw ang mga imaheng kagaya ng isang multo, isang ulap na sumisimbolo sa bagyo, si Loki, at ang Nika na kulay itim. Teka, ito ba ang kabaligtaran ng Sun God Nika, ang Dark God Nika? Isa pang nakakaintrigang bagay sa mga halimaw na lumitaw ang larawan na kahawig ni Big Mom, isa ba itong pangitain na magbabalik si Big Mom sa Elbaf? Alam naman natin na si Big Mom ay may malaking pangangatawan at ang kanyang height ay umaabot ng 28 feet, ngunit siya ay hindi isang giant. Kung sa bagay may malaking koneksyon si Big Mom sa Elbaf at sa mga Elbaf Giants, dahil dito siya nanirahan noong siya ay bata pa na kung saan pinapak niya ang mga bata na kalaro niya. Si Big Mom rin ang naging dahilan ng pagkasawi ni Elder Jorul, ang kapatid ni Elder Jarul. Kung mayroon mang record si Big Mom sa Elbaf, sinisigurado kong hindi ito maganda. Isa kaya sa mga batang higante sa Elbaf ay anak ni Big Mom? Alam naman natin na si Big Mom ay may pagka-brood mother ng Dota at nagkaroon ng maraming anak. Subalit matatanda na ang mga anak ni Big Mom, kung ikukumpara sa edad malayo na ang agwat ng batang ito sa mga anak ni Big Mom, ngunit hindi natin pwedeng isara ang pinto para sa mga posibilidad. Alam naman natin itong si Oda, kung ano-ano ang pumapasok sa kanyang isipan, mapahaba lang ang kwento. Ayon kay Miss Ange, ang mga halimaw na nagsilabasan ay ang mga bagay na kinakatakutan ng mga batang giant na kanilang iginuhit sa kanyang klase, at kung paano nagmaterialize ang mga ito ay tila kagagawa ng isa sa mga God's Knights. Tila ang kakayahan ni Saint Sommers o ni Kiligam ay magmaterialize ng mga deepest fear ng isang tao, kagaya ng Boggart na matatagpuan sa Harry Potter movie. Para sa mga hindi nakakaalam, ang Boggart ay isang shapeshifter na nilalang sa Harry Potter na nagmamaterialize din ng greatest fear ng isang taong makaharap nito, at ang pangontra sa shapeshifter na ito o ang Boggart ay ang spell na Ridiculous. At syempre ang Expecto Patronum. Tinanong pa ni Sommers kung ano ang greatest fear ni Gunko na sinagot lamang niya ng Nika. May deeper meaning ba ang tanong na ito ni Sommers o basta may maitanong lang? Sa sagot ni Gunko na Nika, paano kaya nagkaroon ng impormasyon si Gunko tungkol sa Nika? Siguro isa na itong common knowledge sa mga Gorosei at sa mga God's Knights. May pagkakataon ba na muntikan na nilang malabanan ang Nika 200 years ago? Alam na siguro ninyo ang tinutukoy ko dito, na noong umatake si Emmet sa Marijoa, siguradong may Nika noong panahon na yon. Ano kayang malalim na sekreto mayroon itong si Gunko? At ang mga mata niya na magkaiba ang kulay, hindi ko talaga maiwasang mag-isip kung anong meron kay Gunko. Idagdag pa natin na tanging si Gunko lamang ang hindi tinatawag na saint sa lahat ng mga God's Knights sa ngayon. Ang isa pang gumugulo sa aking isipan ay papaano nagawang malaman ni Saint Sommers o ni Kiligam ang mga detalyeng ito tungkol sa mga bata. Maaaring napasakamay nila ang mga drawing ng mga bata kung kaya't nagawa nilang bigyan ng buhay ang mga ito. Kung ganun ang sistema, ang kapangyarihan ni Sommers o ni Kiligam ay hindi bigyan ng buhay ang greatest fear ng isang tao, kundi bigyan ng buhay ang mga bagay na nakadrawing. Ang isa pang tanong dito ay kung papaano nila nakuha ang mga drawing ng mga bata. Aksidenteng nakita lang ba nila ito sa Walrus School o may isang taong nagbigay sa kanila nito? Suntok sa buwan ang iniisip kong ito, subalit nabanggit ko sa dating video ko na posibleng may isang traidor sa Elbaf. Unang-una, para makapag-transport ang mga God's Knights o ang mga Gorosei sa pamamagitan ng Ahbis, kailangan ng taong magsasamon sa kanila, kagaya ng ginawa ni Gunko noong isinamon niya papunta ng Elbaf ang dalawa pang God's Knights. Ngayon naman ay posibleng may nagbigay sa mga God's Knights ng mga drawing ng mga bata kung kaya't napasakamay at kaya nagawa nilang buhayin ang mga ito. Hindi ko sinasabing si Miss Ange ang traidor, pero sasabihin ko na rin, sinadya ba ni Miss Ange na ipaguhit sa mga batang giants ang anumang kinakatakutan nila para ibigay sa mga God's Knights at bigyan ang mga ito ng buhay? Marahil si Miss Ange rin ang nagsamon kay Shamrock at Gunko patungong Elbaf. Wala lang naman, nakakatol lang. Hindi na rin makikita sa huling panel ang katauhan ni Shamrock, kung kaya't sa mga umaasang magkakaharap si Luffy at ang kakambal ni Shanks na kagaya ko ay sawi na naman. Tila mababawasan ng aksyon ng Elbaf Arc dahil sa pagkawala ni Shamrock. Anyari na kaya sa iniwan niyang Cerberus para i-torture si Loki? Naglakad ba ang mga ito pauwi o nawala na rin kasabay ng pag-alis ni Shamrock? Speaking of Loki na kasalukuyang nasa underworld, siya ay nakatayo sa harapan ni Luffy at ng iba pa habang hawak-hawak ang kanyang Ragnir. Nagwika pa ito na hindi siya kayang pigilan ng isang Kairoseki o ang Sea Stone na nakatali sa kanyang isang paa. Binanggit pa ni Loki ang tungkol sa pinakamatinding kahinaan ng Elbaf at ito ang fire at lightning. Maaari ring isang metaphor ang fire at lightning sa katauhan ni Loki, gaya ng nabanggit ko sa nauna kong video. Pagkatapos magsalita ni Loki, walang abog-abog na hinataw ni Loki ang Elbaf Tree na siyang dahilan para masunog ang naturang puno. Sa unang tingin tila ang mga salita ni Loki ay patungkol kay Luffy at sa iba pang nandoon sa lugar na yon. Sa tinura ni Loki na keeping the Elbaf safe, sa aking palagay, hindi ito patungkol sa gagawin niya sa Elbaf, kundi patungkol ito sa panganib na dulot ng mga God's Knights. Kagaya ng mga salitang sinambit ng misteryosong nilalang na si Mosa, na itinatago lang ni Loki ang kanyang kabaitan sa pamamagitan ng pagiging tigasin o pag-arte ng masama. Ang kaganapang ito kagaya ng pagtunog ng Gjallarhorn na ayon sa Norse mythology, ay hudyat ng Ragnarok, ang paghataw ni Loki sa puno ng Elbaf, na siyang simbolo mismo ng bayan ng Elbaf at mga iba pang bagay gaya ng pagbasa ng replay text ni Robin. Walang kaduda-dudang ito na talaga ang simula ng labanan sa Elbaf, kaya't kapit lang tayo mga gamaw. Hanggang sa susunod na walwalan, katol pa.